Timbog ang dalawang puganteng Chinese national sa magkahiwalay na operasyon ng B I sa Parañaque at Pasay City. Ang mga sospek sangkot sa iba't ibang krimen. Si Bien Manalo sa detalye.
Timbog sa magkahiwalay na operasyon ng Bureau of Immigration sa Parañaque City at Pasay City ang dalawang puganteng Chinese nationals na matagal na umanong nagtatago sa Pilipinas. At sa tulong na rin ng Chinese government ay agad na naaresto at natunton ang kinaroroonan ng mga sospek.
Ito ay natuntun natin through the cooperation of um, the Chinese government. Pinadala po sa atin ng gobyerno ng China yung information tungkol po sa mga kaso against these two fugitives.
Ayon sa otoridad, sangkot sa iba't ibang krimen ang mga sospek, kabilang na ang pagpapatakbo ng online gambling at kidnapping.
Yung isa po ay meron pong warrant of arrest doon sa kanilang bansa. Um, after uh, being found to be operating a syndicate na uh, connected sa online gam- gambling website na nanloloko po doon sa ilan nilang mga kababayan. The other one naman po ay sinasabi na may involvement sa kidnapping activities in China, kaya po sila ay uh, tinag as fugitives by their country. Ito pong mga ito ay nakikita natin as undesirable aliens, kaya kakaharap po sila ng mga deportation charges and definitely po they will be deported and blacklisted from our country.
Patuloy ang ahensya sa pagpapaigting sa kanilang kampanya laban sa mga puganting banyaga na nagtatago sa bansa. Sa ngayon ay nakapiit na sa B I Warden Facility, Camp Bagong Diwa sa Taguig City ang mga sospek, habang nakatakda ang mga ito na ipadeport. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.